Si Kuwari, lagtik. Ay tayo na lang magkaanan. Sila papauwi ko na. Dati binigatan lahat di man, no? Ay, talagang kada sako mo ay. Bagting ang inay. Yung katamtaman lang, Kuya Willie. O doon na isasalin. O, utoy. Baka may sako doon sa banlat. Kumuha ka. At saka pala doon sa puno ng saging, James. Doon sa may liko ang pakubo. Sa sako, Kuya Willie, sa sako po iaalugin ito. O doon na lang babawasan. Pwede doon na, pwede dito.
Pwede pare.
Kaya pang alugin yan. Ang harvest po natin ngayon ay ano, dinaan na lang sa lawak. Kumbaga malawak, ay di makakarami-rami rin. Ano pa kaya ako kakaunti? Yan ba? Kuya Willie, tanggal ba sungot niyan? Hindi.
Tanggal yung iba.
Ha? Oo. Para tatanggalan ko na. Kumbaga ipirsa na po sa lawak. Kumbaga paghanapin po natin yung volume at dami, ay hindi po, hindi kakayanin. Kaya sa lawak naman, ay di makakarami-rami rin. Nandun po sila, tayo dito. Hatid mo na doon, Kawili. Baka nga po may mababagat kayo sako.
Woohoo! <laughs> Pasaka ka ba? Gukay kami kamote. Oo, oh, biglay. Makakarami rin naman yung sa lawak, ano. Talaga walang paghahanapan sa daming laman, ano. Wala, ano. May estimate din naman, ano. Minsan ay 100, kulang-kulang. Baka naman naka 100, ah. Pag yung madami pang ano natin ginawa. Yung mga ganito po karami, oh. Baka po 15 kilos yan, isang ano. 15 or 20. Yan, si GM po. Oh. Pero paganda-paganda ang sukat na rin, ano, Chong. Maganda-ganda na din, ano. Sa tapat na rin. Parang paparoon na palaki-palaki. Ano ka, may 1/4 na ho, Chong. May 1/4 na. O kaunti pa, mga ilang eras pa. Mga limahang eras pa, ano. Ay, di marami rin pala makukuha. Ito, laki, oh. Ah, sa Sariaya kalalaki nung nasa tindahan.
Pababaliktaran ko yung nasa kabila. Para gumana-gana. Dami pong kapapanlaga na rin. <clears throat> Maganda-ganda na po ang sukat, hindi kagaya ho nung nakaraan na talagang mas marami yung maliit. Pero ito hindi na baliktaran kahit sa ano yung wala nagalaw dito ano.
Nabaliktad.
Binaliktad nga ba ito na isang beses? Siya nga pala ano. Ay, nabaliktaran din pala ito. Yung kabila nabaliktaran din yun ano.
Baka yung kabila hindi.
Alin po?
Nabaliktad na. Baliktad.
Para nabaliktaran ho ninyo.
Darwin.
Oo, kayong dalawa.
Oo.
Kayong dalawa.
Baliktad nga pala ito lahat.
Eh, pero isang baliktad lang.
Oo.
Dapat kung masusunod, tatlo. Tatlong baliktad.
Baliktad.
Oh. At pag hindi na baliktad, baliktad din nagtanim. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5. Plus dalawang biyahe nandun. Ayos na, kompleto na. Doon na po, diretso na tayo sa hugasan. Hapon na po, ito na lang yung maibigay natin sa order. No. Diretso na sa hugasan. Ano, isasama mo na kawili isa diyan? Alam. Tuloy na ho tayo pahugasan.
Kamote din.
Ito yung isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, bali pito. Luglog na lang po ang aming gagawin, luglog. Pwedeng pataasin ang tubig nito pala yung ah. Sasalakan ko muna yun. Ano?
Wait,
Ah, maputi na yan, <laughs> ano? Yan po naman inaano nasa labas pa ng sako. Ay, sa ito ko, Willie, ano? Ay, yari na nga, oh. Gawa na isa-isa ay. Ay, ngayon, oh. Tapos bubuhusan na, no?
Palatag.
Taga-Tanawan po ulit, Ate Bayer. Hapon na po tumawag ay. Nagala.
Bubuhusan, ilang sako pa bagari? Ilang sako po ito? Iisa na.
Oo.
Ay, ayos na yan. Aba, wag lang mapahiya sa order ay. O, ito, buhusan kaya muna. Yung timba. Para mas umalod pa. Dini, kawili dito po. Sa gitna at titin na rin. Yan. Ay, gagara na rin. Oh. Yan, buhos sa gitna. Yun. Ay. Yari na.
Nadali mo pa ng maraan.
Oo. Oh, ay, ano naman ay.
Eh, talaga tagal.
Aba, hanggang tanghali na ang halos ano.
Oo ba?
Ang bunot po namin nung nakaraan ay hanggang mga hanggang alas 2 naman siguro. Tapos ay hanggang hapon pa ang hugas. Ay ngayon ay oh, oras laang. Wala pa isa oras ano. 20 minutos o ganyan agad kadami eh.
Halos pare-pareho tayo.
Pare-pares ano.
Kaya kanina pino ay.
Ha?
Pino-pino kanina.
Kanina bang umaga ba? Maganda nga, paganda-paganda na, paduloy-padulo ano. Ito pala yung masarap na nakalagay sa sala-sala, anong kawayan ano.
Oo, yun. Bubuhos.
Kakapanggawa nga ng tinuran.
Parang pulahan ba yung ginagawa?
Oh, para bubuhusan-bubuhusan.
Pero madaling maglinis dito kahit nakabatad sa pagma kasi
Ay, malinaw.
Simula kanina ano.
oo.
Ay siya nga.
Tadyak.
Tunog.
Ari pa daw, kawili, isa pa.
Tadyak.
Isa na yan.
Tutunog na.
Putik ano ho. Ay siya, titina rin. Sasagwakan. Para yung putik-putik ay mawala. Jim, anong oras daw ba kayo bibiyahe?
Wala daw.
Ah, wala. Ah, nag-text ba? Ba't si Kuya Ricky ano?
Nagtatin.
Si Kuya Ricky nag-text. Ay tayo na lang mag-aanan. Kasi sila papauwiin ko na.
Dati biniganda lahat din man, no? Ay, talagang kada sako mo ay. Ang ratio nga dati, sa 10 piraso, 7 ang ano, 7 ang good. Ang reject ay isa, o alin mo lang dalawa sa segunda.
Ngayon, puro.
Aba, ay ngayon ay wala. Puro reject at saka segunda.
Ang hirap pa nga.
Oh, may kwarta pa, may porsira pa.
Ang nakaraan hindi pansin ng ganito eh.
Oo, hindi. Ito mo nakatambak.
Wala pa na.